Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging simple lang at iwasan ang magarbong pagdiriwang ng Pasko ng lahat ng ahensya ng gobyerno ngayong holiday season. Ito ay bilang pakikiisa sa milyon-milyong nating mga kababayan na patuloy na nagdadalamhati sa kanilang mga mahal sa buhay na nawala, mga nawasak ang ari-arian at nawala ng kabuhayan matapos manalasa ang anim na magkakasunod na bagyo. Sa inilabas na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, hinikayat nito ang mga government agencies na i-donate na lang ang kanilang mga natipid. Sinabi din ni Bersamin na ang pagdiriwang ng Pasko ay sa pamamagitan ng pakikiramay at pagbahagi ng biyaya na ating natatanggap. Kasabay ng panawagan sa mga tanggapan ng pamahalaan na magtipid, ay binisita ng Pangulo ang Catanduanes para personal na makita ang sitwasyon ng mga biktima ng Bagyong Pepito at lawak ng pinsalang iniwan nito sa lalawigan. Nagsagawa ng aerial inspection ang Pangulo kasama ang ilang miyembro ng kanyang gabinete at nakita ang mga nawasak na estruktura na paraan niyang tinalupang prutas dahil nawala ang mga bubong habang mistulang pinaglaruan ng malalakas na hangin ang mga bahay na gawa sa light materials. Namahagi rin ang Pangulo ng relief goods, sanitation packs at medical kits sa mga nasalanta.
Nandito po kami upang magbigay. Ito po na nasa likod ko. Ito po ang mga relief goods namin. Ito ang food pack. Ito po ay pagkain sa bawat isang kahon para sa isang pamilya. Makakatagal po ito ng mga 3 araw. Mga halos ganun, ng 3 araw. Kaya lahat po ng nasa evacuation center na hindi pa makauwi ay binibigyan po namin nitong hanggat kailangan po ninyo. Walang deadline po ito. Hanggat kailangan ninyo na magkaroon pa ng food pack, magpapadala pa rin kami ng patuloy na pagpadala ng food pack.
Nagbigay din ang Pangulo ng 50 milyong piso sa Catanduanes Local Government Unit para magamit sa pagbangon ng mga biktima ng Bagyong Pepito.
Itong cash assistance para magamit po ninyo na pambili. Kung may maliit kayong bata, pambili ng gatas. Kung meron kayong inaalagaan na may sakit, pang makabili ng gamot. Yun po, para yan po yan. At patuloy din po yan. Para naman patuloy natin tinutulungan ang ating mga kababayan na nangangailangan.
Mayroon ding hiwalay na tulong para sa mga biktima ng bagyo ang Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment at iba pang ahensya ng pamahalaan. Para sa Agenda, Aileen Taliping, Abante Radyo.